Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Padalan ko ulit kayo, sir, na through Karen ng update ng balikbayan box natin ngayon. Kasi meron pa po tayong mga 4,000 na hindi pa rin nakiklaim. Sayang naman ho, no? Yung 4,000 balikbayan boxes na yan, baka po we will hold on to it. At through your program, sir, I hope you don't mind, no?
Yes, sir.
We'll update you so you can update them na baka naman po nandyan pa, hindi lang talaga na nabibigyan ng attention at makuha pa nila yung kanilang mga balikbayan boxes.
At your service, Attorney Jet. Sabi ko nga, sir, eh, malapit na hanapan ng balikbayan boxes ang programa ko. Mabuhay ka, Attorney Vince.
<laughs> Oo nga, sir. Lahat ng message na nakukuha ko, sir, actually, galing feedback, galing dyan sa program mo. <laughs> So we're very thankful, sir. At least we're able to Explain sa mga kababayan natin kung ano yung status, bakit komplikado.
Mabuhay ka, sir.
Kung medyo tumagal man po ng konti itong ginagawa natin, humingi kami ng pasensya. Pero isa po sa pwede nating makuha dito, no? Lesson ho to sa ating lahat, no? Sa amin din, no? Na may mga nangyayaring ganito, maaari namin ilagay sa profiling namin yan para matulungan na mapigilan, no?
Apo.
At wala na mabiktima. Pagdating naman po sa mga kababayan nating OFWs, maybe yung mga ganyang scheme po, no? Na mga kausap nyo o na mga nagre-represent na consolidators, eh, ma-double check nyo muna ho bago nyo pagkatiwalaan ng mga cargos nyo.
Ay, alright. Attorney Vince, ingat po kayo dyan sa BOC. Salamat po.
Salamat, Sir Pat. Magandang umaga po.